Guys, uh, ngayon ay July twenty-six. Wala ng bagyong Carina. Guys, magandang tanghali na, alas dose. Uh, dito kami ngayon, palaot na. Wala na rin yung bagyong Carina. Yan guys, pero medyo mayroon pang dasi-dasi. Malakas-lakas pang alon. Yan guys, update na lang tayo sa aming pagtabi ulit. Ayan guys, Barangay Dibut, San Luis, Aurora. Magtatago muna kami, papalipas ng habagat ng nakaraang bagyo ni Carina.
Ito ba sila kay Victor?
Ganda pala rito guys.
Anak no, si dati.
Marami rin palang mga bangka rito guys. Barangay Dibut. Yan ang haring araw. Umaga na. Kalmadong kalmado. Wala nang habagat ni Carina. Yan guys, update update tayo. Sa susunod, manghuhuli na ulit kami ng tuna. Guys, abang-abang na lang. Salamat sa pagdating.